One click ah, one click na. May test ride yan eh, dito lang. Maganda yan kasi naka-open ano na eh. Open pipe yung tawag dyan oh. Tawag nito yung re, ano, re, replacement aftermarket pipe. Pwede yan. Basta pumasa sa decibel. Siyempre bago eh. four hanggang four five thousand R P M lang muna sa R P M. Gumagana ba R P M niya?
Quatro lang, huwag ka mag-nueve.
Ito, gumagana R P M niya? Oo.